Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Kasama ho natin ngayon sa studio sina Christian uh, Langging at uh, R J Rivera. Sila po yung mga obrero ng Aga and Sons Construction and Development Corporation upang ilapit po ang uh, di umano'y pang-aabuso sa kanila ni Edel Bulatao, ang kanila pong foreman sa naturang company. Hinaing po nila, kada linggo daw ho'y binabawasan sila ng dalawang daang piso para ihulog daw hmm?
Ha?
sa kanilang S S S at Pag-ibig. Okay naman yun. Pero nang i-check nila sa S S S at Pag-ibig, abay kulang ang kanilang hulog ng tatlong o apat na buwan na daw ho.
Oo, okay. Oo. Mm-hmm.
Naloko na.
Kinakaltasan din sila ng seventy pesos donation para daw sa mga namatayan nilang kasamahan.
Ha?
Oho.
Bukod pa dyan, pinag-iinitan daw sila ng dalawang uh, leadman ng kumpanya, si Edel Bulatao at si Casimiro
Mm. Mm.
Ang tanong, ang tanong ko diyan, araw-araw ba namamatayan sila sa construction?
Cuyagbo. Oo. Kaya nga, ito, ito nga yung tanong ko. Okay, kayong dalawa, kayong magpatunay dito.
Nakakatakot.
Ah, uh, yung seventy pesos na bukod sa S S S, ha, yung malaking story doon sa S S S, no, hindi nire-remit. Yung koleksyon na abuloy doon ninyo, ano yun, araw-araw kayong may namamatay sa kasama ninyo?
Wala naman, sir. Wala din, wala rin naman.
Oo.
Bihira lang naman nangyari sa isang taon, sir.
Oo.
Mm.
Wala, kay, wala po kasi silang payslip, puro lang po sa pera lang pa kami
Tsaka,
Yun.
tumitingin.
Oh, sige din.
Okay, kaagad, uh, kausapin na natin si Shirley Dakis, ang H R Officer ng Aga and Sons Construction and Development, para bigyan ho natin sila ng uh, kanilang pong panig. Miss Cheryl, magandang hapon po sa inyo. Ah, Shirley pala, Shirley. Shirley, magandang hapon.
Kasi actually ano eh, mag, dapat sa amin sila magre-report dahil naka-awol sila eh.
Naka-awol sila.
Awol.
Awol
Ah. Pero, tan uh, sagutin niyo muna, ma'am. Totoo ba na hindi ho ninyo nire-remit ang kanilang pong kontribusyon sa S S S at ang uh, Pag-ibig?
Hello?
Yes po.
Oo.
Yung pong kanila pong hinaing, ma'am, hindi daw ho ninyo nire-remit, chinek daw ho nila sa S S S, eh kulang daw ho ng apat na buwan.
at sa pag-ibig.
Totoo ba ho yun?
Nako, nako.
Um, actually sir, naka-remit naman siya, pero kasi late lang mag-posting si S S S.
Mm-mm.
Okay.
Ah, so ang may problema ang S S S.
Opo.
Mm.
May late po yung posting sila.
Late, late posting.
Late posting.
Po, four months, ma'am?
Oo, <clears throat> parang, oo nga, malabo yata yun ah.
Apat-apat na buwan?
Ba, magagalit sa inyong S S S?
Wag ako, S S S, si Konto agad.
Magagalit yung S S S niya, Sus Mariosep.
Oo. Pinaparatangan niyo, Shirley, ang uh, S S S ang nag-late ng uh, pag-post ng uh, kaninyong inyong mga contribution?
Bayad for four months.
Tama ba?
Hello?
Pakiulit to, Shirley, para marinig ho ng S S S na pinaparatangan niyo sila na sila late
Ah, ah.
Kasa- kasalanan ng S S S, ma'am?
mag-post. Ngayon.
Pakiulit yung sinabi ho ninyo kanina, ma'am.
Parang kasalanan ng S S S, Shirley. Ah.
Hmm, binaba na.
Shirley!
Hello, sir. Nandito pa po ako.
Ayun, yun, yun.
Oh.
Ah, ah.
Anong nangyari? Kasalanan ng S S S?
Ah, kasi ang nangyari, sir, ano, late lang lang posting, kaya po medyo na-delay lang po yung ano nila.
Ah, okay. Okay.
Ah, okay.
Oo, yung conti.
Pero apat na buwan, imposible naman siguro.
Apat na buwan, atrasado ang S S S. Ha?
Loan na po dapat kami nun sa
Yun.
Oy, kaya daw hindi sila makapag-loan, Shirley, kasi apat na buwan nang hindi, ano na, parang, uh, parang magagalit ho sa atin ng S S S dito, Shirley, ah.
Pag-ibig.
Kasi eh, kami ho'y madali lang uh, matawagan ng S S S.
Mm-mm.
Pag, na, pag nasabi ninyo na ganyan yan, ako, baka, baka lalong mag-imbestiga sila, ilalagay kayo dun sa sinasabing shame campaign nila.
Mm-hmm.
Oo.
Mahirap ho yan, Shirley.
Oo, sir. Um, actually kasi yung worker namin na yan.
Siguraduhin nyo muna, Shirley, kasi, Shirley, Shirley, siguraduhin nyo dahil ang S S S may shame campaign ay talagang pinahihiya yung mga hindi delinkwente at bi, talagang binibigyan nila ng sinasabing ito naman ay parangal yung mga mabilis magbayad.
Delinkwente. Yun.
Iyon.
Ay saan kayo roon, Shirley? Ay parang mukhang, mukhang lumalabas, parang ang, ang S S S ng delinkwente?
Mm-hmm.
Baka eh, dapat malaman ang S S S na delinkwente sila para paliwanag kayo roon.
Ang isa pang maganda itanong mo dyan, Tolben,
Mm-mm.
Oh, sige.
paring Alex, bakit kinaka...
Mm-mm.
buwan-buwan ba kayo kinakaltasan para sa patay?
Yun rin, isa rin yun.
Linggo-linggo, sir.
Eh, linggo-linggo may patay?
Linggo.
May twenty donation nakal- nakalagay sa payroll.
Ito na.
Ayun.
Ito na, paring Alex.
Ayun. Okay, nasa linya ho si uh, Miss Beth uh, Suralbo ng S S S para <laughs> pakinggan nyo, ma- uh, Miss Beth, magandang hapon po sa inyo, ha.
Yes, magandang hapon, Sir Ben.
O, ito ho, nandito po si Shirley.
Ay, Alexa. Eh,
Si Shirley ho Dakis, ang H R officer po ng Aga and Sons Construction Development Corporation. Ang sabi ho niya kanina, lagi daw hong late posting daw hong S S S.
yes, sir.
Totoo po ba late posting po kapag apat na buwan na pong uh, nakalipas?
Apat na buwan?
Ah, ano yung sa yung submission nila, either yung ah, U S B, ah, contribution.
Yung contribution po ng kanila pong trabahador po, ma'am.
Mm-mm.
Yes, oho.
Mabilis lang yan, sir. Basta <clears throat> naka-U S B sila o yung mas
Oh, eh.
Oho.
online na mas mas kung naka, ano sila ng U S B
Sila Shirley.
Oh.
na isasubmit lang sa S S S.
Oh, Shirley. Oho. Oh, Shirley, nandito si Miss Beth Suralbo ng S S S. Sige nga, pakiulit yung sinabi mo.
Mm. Shirley.
Um, hello, sir.
Oh.
Ah, he- ah, hello?
Oh.
Miss Beth, si Miss Beth.
Ah, ah, hello, sir. Um, yung mandatories kasi, ipapacheck ko po sa in-charge.
Yun,
Oo, yung
Ah, ngayon
puma,
in-charge po.
na rin.
Check pala sa in-charge.
So, hindi delinkwente ang S S
pinasa-pasa na. Nako
Oh, kala ko
S.
po, grabe yung
na nga.
Ah.
paratang nyo sa S S S.
Ang S S S ang may problema na.
Ah, nako.
Magagalit na sana ako kay Miss Lilibet Soralbo eh. Ha?
Ah, Miss Beth, ay hindi naman pala S S.
Yes, yes, Sir Alex.
Oy, parang lumalabas, uh, sabi nila, parang late posting daw kayo. Ay sabi ko naman, parang delinkwente kayo.
Hmm.
Pero teka muna, <laughs> kayo yung may pasimuno ng oh, shame campaign para doon sa mga delinkwente at pinaparangalan yung mga mabilis magbayad. Hindi ba tama yon, Miss Beth?
Yes.
Yes, sir. Yes, sir.
O yun, narinig mo, Shirley?
Oo, sir. Yung ano po, sir, yung ano, ipapacheck ko po sa ano, sa nag-handle ng mandatory.
O, saan kayo ron? Ah, papacheck mo. Ay, papacheck.
Yun. May mahirap yung nagsasabi ka kagad ng paratang sa S S S.
Uh, kaya, nandyan, ang bilis ni Beth sumagot, oh.
Uh, Miss Beth, ganito na lang ho para mabilis ho tayo. Nandito po yung dalawa pong mga empleyado ho ng uh, Aga and Sons. Pwede ho namin papuntahin po sa opisina ninyo.
Iyan.
Ah, sige sir, para
Ayun.
Sige ho.
ma-check natin at
Oh.
Oh, paki-check po dahil wala hong hulog, apat na buwan na daw ho.
ma-inform yung employer. Ah, <laughs> sa employer yun.
Oh, sa employer.
Oh.
Kaya pwede <laughs> patawag ninyo itong may-ari.
Oh.
Okay, bago, bago baka walang like si Shirley.
Oo.
Shirley!
Yung linggo-linggo kinukolektahan ng pang para sa patay.
Hello?
Yun.
Butaw yun! Butaw!
Oh, Shirley.
Apo, sir, narinig ko pa.
Oh, ano yung uh, sinisingil nyo linggo-linggo na twenty pesos? Totoo ba yun?
Naabuloy.
Ay, hindi po, sir. Hindi naman po kami linggo-linggo nag,
Oo.
Kanino yan?
Oo.
nag-dididak ng sa debt
Oh, i ano mo?
Sabi, sabihin mo sa kanya.
donation.
Sabihin mo.
Hindi lang po namin mapapakita yung kinakaltas sa amin na twenty twenty kada linggo kasi ang payroll doon lang sa timekeeper. Ni, kahit picturean nga sir, hindi nga po namin kunan yun eh.
Ah, yung
Yun, tinatago.
Oh, timekeeper, kumikita pa yung lintik ng timekeeper.
timekeeper pala. Naku, naku, no, no, timekeeper. Uh,
Kapag pinicturean namin yun sir, papasuspindi pa kami.
Baka para sa kanya yun, sa pagsakasakaling mamatay sa bukas, sa makalawa. Baka yun ang ipinaghahandaan niya na,
Pinaghandaan na.
buhay pa ba yung timekeeper niya?
pambili ng ataol.
Buhay pa sir.
Ha, buhay pa?
Oh.
Oo.
Malapit na mamatay yun kasi na...
Malapit na. Sana nga, sana nga Lord, kunin mo na. At marami na pambili ng ataol yung hayop na yun.
Oy, Miss Shirley!
Apo.
Pakicheck nga yung mga tauhan ninyo, ano yung pinagsisingil dito sa mga trabahador ninyo.
Yeah.
Kawawa naman sila, oh.
Kawawa na. twenty twenty.
Ikaw pa naman ang H R.
Mm-hmm.
Naku, sus Mariosa.
Oo, sir, ganito po.
Oo.
Ah.
Sa debt donation kasi namin,
Oh.
Mm-mm.
ah meron yan, sir, naka-bracket.
Oh.
ten pesos po, once po na nag, nagdalawa kasi yung, hindi naman po natin masabi na, nagdadalawa kasi, sir, yung ano, yung patay sa pamilya.
Mm. Ah, ibig sabihin, linggo-linggo eh, patay?
Um, hindi po, hindi po siya per week.
Maubos kayo dyan. Wala na kayong mga empleyado.
Yeah.
Mahirap na pumasok sa inyo kasi.
Delikado.
Mahirap to si Shirley kausap, oo.
Sir.
Shirley!
Per week, sir, ang deduction niya.
Ah, ganito na lang, patatawag kayo ng...
Nagkataon,
Uh, Shirley, makinig ka, ha? Ah, papatawag kayo ng S S S, ito'y issue sa tungkol dun sa kontribusyon ng mga
Kontribusyon.
Oo.
Mm-hmm.
empleyado ninyo.
Aha.
Dahil meron kayong uh, posibleng delinkwente di, uh, dito sa pag-re-remit ng uh, S S S nila.
Mm-hmm.
Yung pangalawang issue naman, eh mukhang makakarating yan sa DOLE ngayon.
Mm.
Naku, delikado.
Oo.
Ma?
Usang butaw.
Shirley?
Sampung piso.
Apo.
Ah, oo ba?
Sige.
Ah.
Hello, sir.
Marami bang namamatay dyan sa inyo, Shirley?
Naman po, sir.
Ilan pala, ilan, ilan pang nabubuhay dyan? Kasi parang wala, maka, nakakatakot pumasok sa inyo kasi kung ganyan, parang Diyos Mariose, parang
Mm-hmm.
Ay.
nakaupo lagi si kamatayan dyan, nag-aantay na mamamatay.
Cons- construction ba kayo? Libingan kayo? Ha?
<laughs>
Libingan siguro. <laughs> Ewan ko.
Naku po.
Diyos ko po na. Pati sila natawa.
Natawa rin itong mga obrero ninyo dito sa pinagagawa niyo, Shirley.
<laughs>
Okay, sige.
Sige, makakarating yan ha. Iaabot natin sa DOLE at S S S ha. Pa- papasama naman kayo, kayong dalawa sa S S S, okay?
Yes, sir. Salamat, sir.
Sige. Thank you.
Okay.
Ay, nako. Pare Alex, ikaw kaya muna. <laughs>
Oo. Ano ba? Kayo yan eh.
Tirahin mo na. Tirahin mo na, Alex.